Ating pong pag-usapan, of course, ang sa agri-sector, particular po dito sa hindi katamisang balita, hinggil nga po sa reklamo ng mga sugar cane farmers na apektado po ng mababang presyo ng asukal. Nasa kabilang linya po natin ang administrador ng Sugar Regulatory Administration sa katawan po ni Ginoong Pablo Luis Azcona. Magandang hapon po, Admin. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po, Admin.
Yes, good afternoon po, Sir Drew.
Opo. Admin, ano ho ba ang katotohanan sa likod po ng idinadaing ng mga magtutubo na sila po ay apektado ng mababang presyo po ng asukal?
Okay, Sir Drew po, medyo na surprising po itong reklamo.
Mhm.
Kasi po, yung presyo ng asukal po nung last bidding po natin is nasa 2.6 something po, no, almost 2,700. And the same time po, last year, nasa 2,400 to 2,500 lang po ito.
Per bag.
Yes, per bag po yan. Sa umpisa po ng bidding, nasa 2,400 something lang po tayo.
Mhm. Mhm.
Tapos may inilantad na programa po yung SRA at saka ang DA po nung last January po.
Mhm.
Ito po yung pagbibili po ng farmer sugar para po mag-earn ng rights, import allocation rights po, no, sa mga importers natin.
Mm. Opo.
And yung ginawa po nito, tumaas po yung price ng farmers natin hanggang 2,900 po.
29.
So, oo, sa ngayon po, just to update on a year-to-year comparison po, yung farmer price po natin ay mas mataas po ng almost 100 pesos compared to what it was last year, no, exact time.
Mhm. Mhm. Alright.
Oh, subalit po yung retail prices po ng asukal po ay bumaba po.
Yung retail.
Yung retail po bumaba, yung farmers po tumaas.
Tumaas yung mill gate.
Yes po.
Opo. Okay. This year yan admin ha. Ano ba yan?
This year po yan.
Ano ho ang naging what are the factors kaya kung bakit ho nasabi ho ng ating mga sugar, mga magtutubo, ano ho ba yan? Nakaapekto ho ba yung nakaraang weather kasi nagka El Nino or this time around talagang mababa lang talaga po yung output natin or is there something else ba, admin?
Siguro sir, nagrereklamo sila kasi po nung inilantad natin yung programa natin, tumaas hanggang 2.9 and then siguro mga 3 weeks ago po na natapos na po yung program.
Opo.
So unti-unti pong bumaba. So siguro yung nirereklamo nila, yung pagbaba po.
Aha.
But then it's mas mataas pa rin tayo kaysa sa price natin last year.
Kahit paano, oo. Mm.
Yes, pero siguro yun yung inirereklamo nila na for the last tatlong bidding na po, bumababa po yung price.
Bumababa. Alright.
So, opo. And then, sa production side naman po, mababa po yung yield this year, no?
Yan. Aha.
Yung iba po nagke-claim na tumaas yung tonelada nila, yung tonnage nila per sugarcane tons per hectare po nila tumaas. Subalit po yung bags of sugar per ton of sugarcane po bumaba. So on the national level po, bumaba po kasi yung yield natin or yung LKGTC, ika nga number of bags per ton of cane, bumaba po tayo ng about 10% po.
Mm. Mhm. Okay.
Last year po kasi nasa 1.8 bags per ton of cane tayo.
Mhm.
This year po yung average natin nasa 1.62 bags per ton.
Mhm. Okay.
Ito po ay yung dahilan po dito eh yung El Niño po. So yung nakita po ng mga experts natin na yung physiological age po ng sugarcane, kasi parang nag-stunt siya nung El Niño, parang bumata po siya ng 2 months compared to actual age.
Yun. Opo.
So kahit 12 months old po yung pinuputol natin, ina-harvest natin, eh actual age niya mga 10 months lang po.
Okay.
So hindi siya ganun katamis.
Ay, oo, ganun pala yon, admin. Pero nakaapekto rin ba, admin, yung ating importation doon po sa idinadaing nito pong mga sugar cane farmers? Gaano ho ba kalaking porsyento, volume po yung ating pong ini-import?
Every year po yung ini-import natin, yung kakulangan lang natin. So roughly about 20% po ng total.
Alright. Maliit lang. Mhm.
Oo, more or less, no? So sa ngayon, siguro it took us about 2 years to stabilize po yung supply natin.
Mhm.
So sa ngayon po, yung supply po at saka yung supply po natin ay back to its normal levels na po prior to 2022 na levels.
Mm.
At saka stable talaga po yung supply natin. That's why po nag-decide din po tayo na mag-export tayo papuntang US.
Oh.
This is to further stabilize po yung supply kasi po Pag January, February, March, hanggang April po, yun yung peak ng milling natin.
Mhm.
So yung pinoproduce po natin eh sobra-sobra kaysa sa ginagamit natin.
Opo.
So yung ginagawa po natin para na hindi maapektuhan yung mga magsasaka natin, hindi babagsak yung presyo nila, inilalabas po natin yung asukal papuntang Amerika po.
Alright. Okay.
And then, kung kumulang po tayo sa huli, doon tayo mag-i-import po ng konti.
Opo. Yaman din lamang nabanggit mo, Admin Azcona, na tayo ay nag-export. Gaano ba kalaking volume in-export natin sa US?
This year po, yung inagrihan po ng USDA at saka ng Pilipinas po ay 66,235 metric tons po yan.
Opo. 66,000. Opo.
Yung quota po natin is actually 143,000 metric tons, pero hindi natin kaya punuin po yan.
Okay. Opo. Ito ho ba ay apektado ng ipapatupad po na mas mataas na taripa ng US? Tama, 10% kasi rito eh. Admin.
Yes po, yung normal po na tariff niyan, kasi yung quota natin, yun yung tinatawag nating TRQ or Tariff Reduced Quota po. Yung normal po is 1.46 US cents per pound po of asukal po yan.
Cents. Okay.
Ever since before, ganun lang. Ngayon po, dinagdagan ng 10%.
Okay.
So, apektado po yung pag-export natin. Subalit po, itong tariff na ini-impose po ay, this is imposed to the US importer po. Yung binabantayan lang natin if, oo, yung kasi it's an import tariff, so supposedly po, yung babayad nun, yung konsumidor po ng Amerika.
Okay.
Kaso po, binabantayan lang po natin if ikakarga po ito sa mga exporters natin, dun po magka-problema tayo.
Ayun. So possible sa tansya mo, admin, is it minimal ang possible na maging epekto nito sa atin? Lalo sa sugar industry?
Sa ngayon po, yes po. Hanggang hindi po ito na-finalize, kasi sinuspend yung at first 17, tapos sinuspend, ginawang 10.
Opo. Oh, yes. Suspended siya eh. Opo.
Hanggang po hindi natin ma-materialize po yung export and makita kung saan po ikakarga ito. Yung ini-explain po naman ng lahat is supposedly ikakarga po ito dun sa Amerikanong importer, which of course ikakarga niya rin sa consumer niya.
America. Yes. Oo. Mhm.
That's where we're at, no, at the moment. So yung gawin po natin, hahabulin natin yung 90-day suspension, yun yung sinabi ng exporter, hahabulin nila.
Mhm. Mhm.
And titingnan po natin kung Kung tayo ba babayad noon or sila babayad noon, yun yung question na hindi na talaga natin masagot sa ngayon po.
At kung magkano talaga yung babayaran, <laughs> di ba? O kung maghahati ba, iso-shoulder ba parehas ito mga exporter or importer.
Yes po. Yes po. Yes.
Well, anyway, doon tayo sa, balik tayo sa local side, local supply natin.
Yes po.
Admin, sapat ba yung ating supply para mapunan yung demand ng ating mga consumer lalo ngayong taon, admin?
Yes po. Sa ngayon po, yung last na update ko po, we have about 600,000 metric tons of raw sugar and about almost 400,000 metric tons of refined sugar.
Opo. Mhm.
So mga 900 po yan. Yung konsumo po natin is about 220, 240,000 a month.
Mhm.
So milling season pa naman ngayon, nagpi-peak pa ng production sa ngayon yung milling natin kasi na-delay po ito dahil sa ulan.
Mm.
Ngayon lang po tayo nagpi-peak, so wala talaga tayong problema sa supply sa ngayon.
Pero opo, hindi rin ba nakaapekto, admin, yung pag-alboroto nitong Bulkang Kanlaon dyan sa may Negros, lalo dyan sa ano yan, kumbaga ay pangunahing sugar producer ang Negros.
Medyo may effect naman po siya, Sir Drew. Yung tinamaan niya kasi po yung Central Negros, which is probably the biggest producer po natin.
Okay.
So balit po, yung Central at saka South of Negros patapos na ng milling.
Mhm. Mm.
Na-bless naman po yung mga magsasaka natin na after po naglaglag ng ash, ay inulanan din po siya ng afternoon na yon.
Mhm.
So nalinis po yung mga dahon ng sugarcane. Hopefully po, yung ash po na natitira sa lupa natin eh, will bring us better soil quality po in the future.
Mhm.
So hindi siya ganun kaapektado sa ngayon.
Mhm.
Ang ano lang, yung kawawa lang po yung talagang malapit sa bulkan na
Bulkan, sa paanan mismo.
oo.
Oh.
Yes, na we have about 600 hectares doon na scheduled po yung pagpunta nila sa mga farm nila kasi po eh, danger zone sila.
Opo. Alright. And last few questions, admin. Ano pong, kasi di ba last time, meron mga nasasabat ho na mga ang Bureau of Customs, maging ang Department of Agriculture, katuwang po ang DA, no, na yung mga asukal, lalo po doon sa ano, nasasabat po nila, tone-tonelada po yun. Ano hong plano ho natin doon? Ano ho natin ulit? Ipasusubasta ho natin ulit, admin?
Yung normal po doon, pinasusubasta po ng customs yan.
Opo.
Eh, may mga plano naman po yung DA at SRA doon. Yung isang gusto po natin is supposedly ipasok natin sa Kadiwa po para mabenta natin mura sa mga Sa mga mamamayan.
Yun.
Eh, meron naman po nagsuggest na ipamigay po natin doon sa talagang may kailangan.
Aha.
So lahat po yan i-discuss po ng DA at saka ng Bureau of Customs po.
Alright. So, magandang plano yan ha, isama sa Kadiwa, admin, yung mga nai-smuggle, mga nasasabat na mga smuggle na mga asukal. Baka meron pa ho kayo mga karagdagang pampanawagan sa atin po mga consumer, lalo po yung mga nandito ho sa Metro Manila at medyo na anuhan pa rin, kumbaga, kasi medyo namamahalan pa rin sa presyo ng asukal, though yung iba mababa na, admin.
Okay, sa mga consumers po natin, rest assured po, yung lahat na plano po ng DA and SRA po ay involves po yung mga consumers natin. Dapat din po natin isipin yung 5 million po na tao na dependent sa sugar industry. Lahat po sila ay retail consumer din.
Mhm.
Yung mga magsasaka po natin, wala po tayong discounted o libreng asukal. Lahat po tayo bumibili sa retail. So lahat pong programa na ginagawa ng DA and SRA po, nasa isip talaga namin yung consumer. And yung talagang gusto namin gawin po is bigyan po natin yung magsasaka po ng magandang price and of course bigyan natin yung consumer ng mas magandang price. Ito po, nagawa na po natin in the last 2 years.
Mhm.
Nag-maintain po yung price ng refined po. Nasa 87, 85 to 88 pesos lang po siya, 2 taon na yan. Yung sa pag-alam po natin, yung retail ng brown sugar, ng raw sugar, bumaba po siya last year nasa 80, ngayon nasa 73 na lang po. At saka yung wash nasa 76 na lang. So hopefully po ma-maintain po ng current administration ng DA po sa pagpatakbo po ng mahal nating Secretary Tiu Laurel po.
Opo. Opo. May ibababa pa raw ba, admin? Hanggang doon na lang ba?
Pwede yung sa refined sugar po, yun na lang yung tinitingnan natin, paano natin ibaba even more, no? But yung wholesale prices po kasi tumaas eh.
Hmm.
So ito po yung isang situation po na hindi namin na-expect. Tumaas po yung farm gate, mill gate, tumaas po yung wholesale, pero bumaba yung retail. So parang lahat naman po na tao involved in the industry, even po yung mga traders natin and wholesalers po, ay sumama naman po sa cost natin na ibaba po natin yung price po sa consumer.
Alright. Sige po, Admin Azcona, marami pong salamat sa inyo pong paglilinaw at sa inyo pong update. Magandang hapon po, admin, at from time to time, hingi po kami sa inyo ng mga karagdagan pang update. Maraming salamat po, admin.
Maraming salamat po, Sir Drew. Mabuhay po kayo.
Salamat po, ingat po kayo at more power at more sweetness sa Sugar Regulatory Administration. Salamat po, Admin.
Okay po. Salamat, salamat po.
Salamat. Si SRA Administrator Pablo Luis Azcona ang inyo pong napakinggan.